Itong pagmumuslim natin, wala namang mga maraming requirements. Ang pinaka-importante lang talaga ay yung matanggap ng puso natin. Sa ano man ang dahilan ng pagmuslim natin, alhamdulillah, yan ay biyaya ng Allah. Pero dito tayo mag-concentrate sa itong Islam ay tanggap ba ng puso natin o hindi. Kasi mahirap naman yung papasukin natin yung Islam, pero hindi naman natin ito natatanggap ng bukal sa kalooban natin. Yun yung pinaka-importante na matatanggap natin ng bukal sa kalooban natin, inshallah. Ngayon, kung handa ka na mag-Muslim, ang importante na malaman mo ang Islam ay ang pagtalima, pagsunod at pagpapasakop sa nag-iisang tunay na Diyos. Pagtakwil sa anumang uri ng pagtatambal sa Kanya. Lahat ay itatakwil natin tulad ng mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, larawan, imahen, cross, kinakailangan natin yan itakwil. Kasi yan ay mga pagtatambal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na binibigyan ng katulad o kahalintulad o kawangis ang Allah na pagdating sa kanyang kapangyarihan, kadakilaan, kakayahan, ang kanyang pagka-Diyos, ang kanyang pagkapanginoon, ay wala siyang katulad, wala siyang katambal. So yun, unang-una, tanggapin natin na wala nang ibang Diyos na dapat sambahin maliban na lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, na tanggapin natin na si Propeta Muhammad ay kanyang alipin at sugo ng Allah. Si Muhammad ay pinakahuling propeta at sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At wala nang darating pa na iba pang propeta o kaya sugo maliban na lamang sa kanya. Kaya yung mga nagsasabi na nag-aangkin na sila ay huling propeta, sila ay mga propeta, after ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lahat yan ay mga kabulaanan o mga kasinungalingan. Kasi si propeta ng pinakahuling propeta at sugo ng Allah, maraming mga na-mention sa banal na kasulatan na siya ng pinakahuling propeta at sugo ng Allah. Siya ay Arabo, ang kanyang salita ay Arabic, kaya ipinagkaloob sa kanya ang banal na Quran na salitang Arabic. Katulad din ng ibang mga propeta na pinagkalooban ng mga kasulatan, pinagkalooban ng aklat, base sa kanilang mga salita. Halimbawa si Moses, pinagkalooban ng Torah o kaya ay mga batas, base sa kanyang salita na Hebrew. Si Jesus, pinagkalooban ng kasulatan o kaya ay aklat ng Ebanghelyo o kaya sa Arabic ay Injil, ibig sabihin ay Ebanghelyo ni Kristo, na ang kasulatan na ito ay salitang Aramaic. Base sa salita ni Jesus ay Aramaic. Ang Aramaic at saka ang Arabic ay halos magkapatid. Ngayon, unang-una, ulitin natin, unang-una, wala nang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Siya lamang ang karapat-dapat na pag-ukulan ng pagsamba.
At wala nang iba. Pangalawa, si Propeta Muhammad ang pinakahuling propeta at sugo ng Allah at wala nang ibang darating pa na propeta maliban na lamang sa kanya. Pangatlo, ay kinakailangan din natin tanggapin na si Jesus sa Islam ay isang propeta lamang at sugo ng Allah. Si Jesus ay hindi Diyos, hindi Diyos na nagkatawang tao, hindi anak ng Diyos, bagkus si Jesus ay isang propeta lamang at sugo ng Allah, hindi siya tagapagtubos ng kasalanan at hindi siya naipako sa krus. Si Jesus ay tao lamang, anak ni Birheng Maria, si Maria ay tao lamang. Si Maria ay mayroon siyang magulang, katulad din natin na mayroong mga magulang. So lahat yan, kung ang pagkilala kay Jesus ay itinuturing bilang Diyos dahil sa wala siyang tatay, pero hindi yun dapat. Kasi sa Islam, ang paliwanag sa Islam, si Jesus, sabihin man natin na siya walang tatay, pero mayroon naman siyang nanay. Kasi ang nanay niya ay si Birheng Maria. Kung yun ang dahilan na kinikilala, itinuturing na Diyos dahil walang tatay, ay tingnan natin ang ibang nilikha ng Allah. Si Eva. Si Eva ay walang nanay, pero pwede mong sabihin na may tatay. Walang nanay si Eva, pwede mong sabihin na may tatay. Kasi nanggaling siya kay Adan. Kung yun din ang dahilan, ay makikita din natin na si Adan ay walang tatay, walang nanay. Lahat ng yan ay nasa kapangyarihan, kagustuhan, kakayahan, kadakilaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaya niyang lumikha na may tatay, may nanay, tulad natin, karaniwang mga tao. Kaya niyang lumikha na walang tatay pero may nanay tulad ni Jesus. Kaya niyang lumikha na walang nanay pero nanggaling sa lalaki o may tatay tulad ni Eva. Kaya niyang lumikha, kaya lumikha ng Allah ng walang tatay, walang nanay tulad ni Adan. Pero hindi rin pwedeng ituring si Adan na Diyos kasi kung bakit, dahil siya ay nanggaling sa lupa. Ang lupa ay nilikha 50,000 years bago pa likhain si Adan, sumakanya ang kapayapaan. Kaya ang tagapaglikha ay walang iba kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siyang lumikha sa sanlibutan, siyang lumikha sa lahat ng mga nilikha, mga kalangitan, mga kalupaan, mga karagatan, mga sangkatauhan at lahat ng bagay. Nakikita man natin o hindi natin nakikita, ay maliwanag na ang tagapaglikha walang iba kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganyan ang konsepto ng mga Muslim sa Islam na kumikilala lamang na wala nang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, sumasamba sa nag-iisang tunay na Diyos na tagapaglikha at hindi sumasamba sa anumang mga nilikha. So yun ang paniniwala sa pananampalatayang Islam. Ulitin natin, ikaw ay maniniwala na wala nang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Kailangan mong isasapuso at ikaw ay maniniwala na si Propeta Muhammad ang pinakahuling propeta at sugo ng Allah. Kailangan mo itong isasapuso. At ganun din, ikaw ay maniwala na si Jesus ay isang propeta lamang at sugo ng Allah. Kailangan mo rin itong isasapuso. Si Jesus, hindi Diyos, hindi Diyos na nagkatawang tao, hindi anak ng Diyos, bagkus siya isang propeta at sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.